Okay guys, good afternoon, good afternoon. Okay, nandito tayo sa kalsada, no? Nagpahinga, nagpahangin. So, ayan, may pulis sa unahan. Ayan. Alright. Okay. Nakapunta na ba kayo dito sa lugar na ito? Kung wala pa, subukan ninyong puntahan dahil magandang view dito, no? Ayan. Ayan po, ah, klarong-klaro dito sa lugar na ito. Ayan. Ito po ang pasyalan tuwing linggo, no? Tuwing linggo kasi maraming tao, walang trabaho. At saka galing sa simbahan yung iba, ah, dito na kaagad pupunta, no? Sa lugar na ito. Ito mayroong duyanan. Ayan. Doon sa loob, ah, medyo pag nag-ulan, doon ka ah, magpasilong, no? Ayan, para di ka maulanan. So yan dito, mayroong laruan ng bata. Ayan, no? Pwede maglalaro ang bata dito. Ayan. So, ayan. So, punta tayo doon sa unahan guys, no? Lakad tayo sa unahan. Ayun guys, uh, ito may simbahan dito guys, yan. Ayan. So doon tayo. Ito guys, may mga paninda po dito sa tabi ng kalsada, no? Ayun. Ayan. Doon tayo sa unahan. Yan guys, uh, gandang pasyalan. Pag linggo, no? Maraming tao yan dyan. So, yan. So, ito, highway, no? Ayan. Oh, napakalinis ng highway nila.
Kababayan, suportahan po natin ang Purok.
Ayan.
Huwag po natin kalimutan sa darating na Mayo.
Oh, masyal kayo.
Atin pong iboto, Manila Future Party, ang party na tutulong sa Purok.
Lalo na paglinggo. Yung highway, no?
Boto, number thirty sa balota.
Ayan. Ayan, yan po ang kabuuan ng uh, plaza na naipakita natin sa inyo, no? Pasyalan tuwing linggo. So ito na. Andito tayo sa highway. Papunta tayo doon sa dulo, no?
Okay guys, uh, nagbiyahe po tayo. Habang nagbiyahe tayo, uh, pinapakita ko natin yung ating dinadaanan, no? Yan. Siguro, hindi ko na naibanggit sa inyo kung anong lugar ito. Uh, tingnan nyo yung video. Siguro alam nyo ito. Yung nakapasyal dito, alam na nila kung anong lugar ito, no? Saan na lungsod ito. Ayan. Okay, magbigay lang ako ng ano, no, clue sa inyo ha. Ah, sa Negros Oriental po ito, no? Negros Oriental. So, pag nabanggit mo Negros Oriental, alam nyo ang lugar na ito. Yung binidyohan ko kanina, no? So, yan. Minsan dito sa Negros Oriental, mainit, minsan din malamig, no? Minsan malakas ang ulan. Ngayon, masyadong mainit. Uh, tiyak, balang sa sunod na mga linggo siguro, mayroon ng ulan siguro. Kasi mainit ngayon. Ayan, alam niyo ba ito? Yan. Ito. Alam niyo yan? Ayan. Okay, sa mga viewers, ah, magandang hapon po sa inyo, no? Sa lahat ng mga subscribers, ah, magandang hapon po sa inyong lahat, no? Ayan, alam niyo ito. Ayan. So doon sa pinanggalingan natin sa ating video, ah, doon talaga kami. Kasi may ginawa kami na ah, ano doon, ah, sayaw, no? Sa sayaw. So Hanap kami ng ibang lugar. So, pansamantala, ah, puputulin namin ang video. Ah, kasi malulubat yung ano namin cellphone, no? Ma konti na lang ang baterya, malulubat na. So, thank you very much sa inyo lahat sa pagpanood. Ah, hanggang dito lang muna ang aming video. Ah, maraming salamat sa lahat. Ah, paki-subscribe lang po ng ating video at pakipindot lang po ng notification bell para updated po kayo sa ating video na i-upload. Thank you, thank you very much.